Ngayong taong uh, two thousand twenty-five. Ito pala, na-demolish yung building, oh. Mukhang may gagawin dito, ah. Okay na. So pagsapit dito ng alas singko, magsisimula na itong night market. Ayun, latag na yung mga kung ngayon, market. So tingnan natin ngayon kabayan na, kasi dito napuno ng basura to, yan, oh. Gabundok yung basura ito kanina. Dito sa kabilang side, tingnan natin na. Nagmisto lang ko na, dump site. Marami na tatanong nito, ano doon nangyari doon sa kalsada na yun. Nakita ko lang sa picture eh. Ayan, oh. Ah, okay. Dumarating na yung mga truck eh, naglinis sila. Sa kapal ng basura, nagmisto lang ako na putik yung kalsada. Kasi kala mo dump site noon eh. Buti nalinis na siya, oh. Yan, oh. Ayan. So ganyan yung nangyari dito kagabi nung uh, natagdagan ng New Year. Doon sa Gabundok. So, basta na lang uh, iniwan yung uh, basura dito sa kalsada. Tingnan natin, ha. Ayan, oh. Uh, gumamit na ng ano? Gumamit na ng heavy equipment para mahakot ang basura. Hmm. Grabe, pati yung kalsada, nagamoy ko, no. Dumikit na yung basura sa kalsada. Grabe. Yan ano ginawa dito? Sinaula, oh. Ano? So ito yung ano.
Eh, panahon nila, puta na, taga-bundok yan.
Parang ano sir, parang dump site na.
Oo, panahon nila.
Ha?
Kaya nga, ganito nga. Kaya nga, inabot ng ganito yan eh.
Pero kanina umaga sir, ah, mas marami ito, nabawasan na lang.
Hmm.
Ah.
Pero, hindi nila tumira nito, ano? Oo, tayo na. Kanina pa may umuwi.
So kuwan pala dito sir, ah, every oh, thirty-one, maraming yung prutas.
Bago tumi...
Oh, kasi kuwan ka ba dito bumibili yung mga twelve kinds of fruits. Uh, kasi mas mura dito sir, di ba?
Pero sir, walang garbage truck dito kagabi o paano? Kanya-kanya na lang.
Doon, kabila yan, puro garbage yan.
Hmm.
Ito na huli, tatlong area pa to.
Hmm.
Tabora, M B Santos, meron pa dyan. Santo Cristo, kabila. Meron pa pala doon.
Tak, hindi na bumalik yung ibang.
Yung nga ba, napuno na yung ano, kalsada ng putik. So dito, alam niyo ba, meron mga lumang building dito, yan, no? Yan nga, parang kung yata to, matagal lang din na nag-ooperate yan. Grabe, oh. Parang uh, dinaanan ng bagyo tong lugar na to. So basta na lang uh, iniwan yung mga basura dito. Nagmisto lang ako, dumpsite yung basura, pan, divisoria. Mas marami to kanina, sir, no? Grabe.
Marami pa.
Marami?
Parang, parang binagyo nga eh.
Sa, sa galing yung mga basura, ma'am?
Andiyan po yun sa mga nagtitinda ng mga prutas.
Ah, kasi dito, ma'am, maraming mura na prutas dito.
Opo.
Oh, pagsapit ng ano.
Oh, yun. Kaya parang makala mo, binagyo po dito eh.
Ah. Pero ano nangyari, ma'am? Parang iniwan na lang yung basura dito, no?
Opo. Yan, iniwan nila.
Ah.
Pero alam na po ng mga barangay yan.
Alam na nila.
Alam mo, siyempre, may ano po yan, pwesto ba?
Ah. Ah, so kumbaga ko na lang, ma'am, dito lang naman na iniwan, tapos kukunin na lang, no?
Oh, kami naman, kung ano alin na mapakinabangan, eh, ito yung
Ah, ah nangangalakal kayo, ma'am?
Opo, ito nga po.
Ah, ano, magkano kilo nito?
Ah, kanina napaki, napakilo kami kanina, dalawang piso po eh.
Per piece ba to? Dalawang piso?
Bumaba tuloy kung kailan maraming kalakal.
Ah, di mamaya nyo muna ibenta o ibebenta nyo na agad?
Ibibenta na nga po namin kaya wala kami pera.
Ah, ah, okay. <clears throat> Dalawang piso isang kilo.
Opo.
Pwede na rin ito, ma'am, no? Dami pala, no? Dito ka ba yung nakuha pala? Kinakal ikikilo nila. Ito pa yung Divisoria Mall, oh. Grabe, ganito marsis.
Ano, ito po yung
Ah, itong building, ma'am, matagal na to, no?
ay, super. Uh, antig, para antigo na eh.
Parang kuha na to, no? Pero parang walang plano gagawin dito, ma'am, no?
Yun na nga, parang wala silang pla- puro ano, ito mo, mama, bulok, ano. May nakatira pa kahit paano dyan.
Oh, bulok-bulok na. Tapos yung gilid niya, di.
Ang ano yata yan, panahon pa ng hapon.
Uh, tapos dito, napapansin mo, may mga kuha na dito, vendor sa ilalim. Pero dito sa loob, ma'am, sirado to.
Sarado po yan.
Oo. So, so itong building dito kabay, mukhang kuha to. Sayang, no? Pwede ma-develop to dito. Siguro kung meron. Tagal na itong abandon, no? Nilumot lang. So ngayon yung ilalim nito, puno ng mga vendors. Eh. Grabe, oh. Ang dami mga prutas na sayang dito. Parang nag, nag parang ano, parang uh, parang dinaanan ng bagyo yung lugar dito. Ganito pala itsura ng Divisoria, no? Kapag
Kaya,
Ngayon ko lang po ng Divisoria ba na ako dito, oh. Walang tao. Kaya dahil holiday, no? Grabe, oh. Tingnan ko naman nangyari dito, oh. Parang after ng uh, pagbenta ito, nayaan na lang. Sayang, oh. Yan na. Yan, meron pa mga napapaputok dito. Umuusok. Ah, dito, puno rin ng mga crates, oh. Ah, ito naman yung sa kabila. Ah, ganun din pala dito, oh. Punong-puno. Grabe, nagmistulang dumpsite, oh. Yung nga ba, ito ganyan kaputik yan, no? Ito yung uh, real life scenes dito. Na desperas ng New Year. Ayun.
Tapos sasabihin hindi ko hindi ba rin maayos ng loader? Sabi, ipapasa ko sa akin, ang dami-dami niyan.
Ha? Ay, wala. Damay sir, grabe. Mukhang ipa, ipa-plastic pa to, no?